Alam mo ba?
Kapag hinabol ka ng buwaya, ano ang gagawin mo? A. Tatakbo. B. Makikipag-selfie sa buwaya. C. Iiyak na lang sa gilid. D. Aakyat ng puno. Kung ang pinili mo ay letter D, baka gusto mong mag-isip at palitan ang iyong sagot. Dahil may mga buwaya na kaya palang umakyat ng puno. Ayon sa isang pag-aaral patungkol sa animal behavior ni Vladimir Denitz, isang American zoologist, naitala na kayang umakyat ng mga buwaya sa mga puno sa iba't ibang bahagi ng mundo gaya ng Africa, Australia at North America. Apat na uri ng crocodilians ang naitalang kayang mag-scale o umakyat sa mga sanga ng puno na umaabot sa 30 talampakan. Nakakagulat man, pero ang pag-uugaling ito ay may paliwanag. Maaaring umaakyat ang mga buwaya para magpainit sa araw, maghanap ng mas malawak na tanawin para makaiwas sa panganib mula sa lupa. Sightseeing kung baga. Sa kabilang banda, pinapatunayan din nito na mas matalino at mas maabilidad ang mga buwaya kumpara sa nakagawian nating pag-iisip sa kanila. Ang mga buwaya, sa halip na manatili lamang sa ilalim ng tubig at mga ilog, sinimulan ng mga eksperto na obserbahan ang mga buwaya sa mas malalawak na kapaligiran kasama na ang mga puno. Hindi pa man ganap na naiintindihan ang buong rason kung bakit sila umaakyat sa mga puno, pero isa sa mga teorya ay ang tinatawag na thermoregulation o pagkontrol sa temperatura ng katawan. Sa mga lugar na hindi ganon kainit ang tubig o lupa, umaakyat ang mga buwaya sa mga puno para mag-sunbathe. Kumbaga, para umiwas sa lamig. Kaya't pag hinabol ka ng buwaya, bilisan mo na lang ang takbo. Baka kasi kapag umakyat ka ng puno, tiyak masusundan ka ng mga ito. Ngayon, alam mo na!